Sa ibang balita naman, signal number 2 na sa Cagayan dahil sa bagyong Dindo. Pero tuloy ang klase ng mga estudyante na dapat otomatikong suspendido ang pasok. Hanggang ngayon kasi hindi pa nagpaparamdam ang bagyo. May live report mula sa Santa Ana, Cagayan, ang aming kasamang si Ina Zara. Ina!
Erwin, bandang alas 5:30 ng hapon nang makaramdam tayo ng konting pag-ulan dito pero wala pang 10 minuto ay tumigil na rin yan. Samantala, kagaya nga ng nasabi mo, nakataas na ang storm warning signal number 2 sa buong Cagayan Valley. Pero kagaya din ng nabanggit mo kanina ay parang summer pa rin yung timpla ng init dito. Sa tindi ng init dito sa Santa Ana, Cagayan mula umaga hanggang hapon, hindi mo aakalain nakataas ang storm warning signal number 2 dahil sa bagyong Dindo. Ang ilang residente willing-willy pa sa shake. Halo-halo. At sa malamig. At walang kamalay-malay na may bagyo.
Mainit po kasi.
Mainit. Alam mo ba na may bagyo ngayon?
Hindi ko po alam.
Kasi mainit, lakas ng kita.
Sa Palawig Elementary School nga tuloy ang klase ng mga preschoolers na automatic dapat na suspendido basta't ideklara ang storm warning signal number 1 sa isang lugar.
Maganda naman po ang panahon kaya hindi namin sinuspend ang klase.
Pero nagbabala ang lokal na pamahalaan at ang Cagayan Coast Guard na di dapat magpakakampante ang mga residente. Bukod sa ulan, posibleng makaranas din ng malakas na hampas na alon sa lugar dahil sa southwest monsoon o habagat. Simula ngayong araw, pinagbabawalan ng pumalaot ang mga mangingisda.
Maganda na lang yung wag na yung pumalaot, no? Maganda yung patapusin na lang muna yung bagyo.
Pero di na kailangan ng paalala ng mga mangingisda rito. Sa Barangay Punti, inabutan namin ng mga kalalakihan na binubuhat na sa ligtas na lugar ang kanilang mga bangka. Paghahanda raw ito para sa posibleng pagtama ng bagyong Dindo sa kanilang lugar. Erwin, may paliwanag naman ng PAGASA kung bakit nga matindi yung init dito pero nagdeklara na sila ng storm warning signal. Hindi naman daw ibig sabihin na sinabi nila signal number 2 dito ngayon ay ngayon na din yan mararamdaman. 24 hours yung kanilang binigay na time frame. Kaya kung hindi man mamayang gabi ay posibleng bukas ng umaga ay maramdaman na talaga yung epekto ng bagyong Dindo. Lalo't kinumpirma din ng PAGASA na bukas ay magla-landfall na nga sa Batanes Group of Islands yung bagyong Dindo at yung kanyang sentro ay hindi na rin lalayo dito sa Cagayan Valley. Erwin?
Okay, maraming salamat sa iyo, Ina Zara. Mag-ingat kayo dyan sa Santa Ana, Cagayan.